Tanaw talaga. <laughs> An?
Ayun guys, nakarating na kami rito sa ano. Ayan, Tanaw Park.
Tanaw, tanaw pala talaga.
Ayan. Doon sa unang dinaanan namin kanina, may daan naman pala talaga. Gago talaga to si ano. Si Ray saka ako. Dalawa kami. Ayun, hindi kasi ako nagtanong nung pagdating doon.
May daan dyan?
Kaya, ha? Ah, ito.
Ito ba yun?
Ito, stone trekking.
Ito ba yun?
900 ano pala to?
Oh my God, 990 steps.
Ayan o. Noah's Ark. 930 step daw yung aakyatin natin guys. Ayun.
990? 930.
Grabe. 930 step. Ito po. Kaya lang parang wala masyadong dumadaan dito. Malumot eh. <laughs> Ayan yung daan. Grabe. Ay, karating din. Sayang kanina. Dapat kanina pa kami nandito eh. Di lang kasi ako nagtanong doon sa ano. May daan nga raw pala talaga. Kaya lang doon sa Waze kasi wala nakalagay na kalsada. Ayun. Wala, ganun talaga. Pagsubok. <laughs> Ay, pambihirang buhay. Ayan. <laughs> Ewan ko kakayanin nung kasama ko. Ayun o. Video-video rin. Madapa.
930 steps. Oh my God, 30 nga lang eh.
Madapa ka ha. Ayun, may kalsada ron eh. Mali pa yata decision ko eh. Dapat doon yata ako sa kalsada. <laughs> Pero okay na to. Dito na tayo eh. <sighs> Ayan, mukhang may mga dumadaan naman. Ayan, may mga makikinis eh. Wow. Whew. <laughs> Ay. Guys. Ano? Kaya mo pa? Ha? Please.
May daan naman sa baba.
Ha?
May daan naman sa baba.
Okay, mas maganda rito. Ayan. Ayan. 900 step. O kung ilang minuto namin to akyatin. Tingnan ko kung minuto lang naman.
Ilang oras? Ha?
Oo, mabilis lang yan. Andun, natatanaw ko na. Aray ko.
Uy!
Mamaya, doon na tayo dumaan sa ano. Yung sa may simento. Doon na tayo sa sementado. Parang pinapawisan na ako. Oh, ano? Bilisan mo. 3 minutes pa lang.
Ayan, dapat kanina pa kami umaga rito. Eh, syempre inuna namin kay Father Pio. Eh, okay lang. Hindi naman kami nagmamadali. Kaya lang nainis ako kanina. Naligaw. Eh, hindi, ano rin naman pala yun, daan din. Kaya lang hindi lang ako nagtanong. Ayan, tanong-tanong din kasi minsan. <laughs> Ayan, hindi pa pala yan, oh. Dating pa ron. Meron pa. Ayan, yung isa, naririnig ko na rin yung hingal niya. Buti na lang, nagsapatos ako. Kung tsinelas, mahirap, madulas. Pag pinawisan yung paa. Oh, wala pa. Ang ano, ang layo pa.
Ilang steps na yun?
Ha?
Ilang steps na yun?
Mga ano pala, mga 100.
Wala pa.
<laughs> Grabe naman. Hindi, may mga ano na yan, may mga siguro mga 200 na tayo. 200, 300 step na yan.
Wala pa.
Dami na yun. Ayan. Saka mukhang kami lang yung ano. Mukhang kami lang yung tao ngayong araw na to kasi malamang yung iba kanina umaga pa. Hapon na kami. Ayan. Di ba? Pero wala, first time namin eh. Kaya hindi ko alam kung may tao sa taas. Yung isa. Wala na, grabe na ang hingal ng isa kong kasama. Ayan. Na. Kaya pa? Ako rin pala, hinihingal din.
Saglit lang.
Dahan-dahan. Dahan-dahanin mo lang. Focus ka lang kasi. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Grabe, 5 minutes na yung video ko, wala pa. Ilang ano ko kaya namin to. Kasi ayan siya. Oh. Ayan, ito may puno ng ano to eh. Ayan, puno ng balingbing. Ay, balingbing hindi, ano pala. Anong tawag na nga dyan? Ah, pilipit. <laughs> Palali tawag sa amin yan. Nakalimutan ko na eh. Basta alam ko yung puno niya. Palali yan, kilala yan ng mga sa ano. Mga taga siguro. Ah, may ilaw din. Ang ngayon ko na napansin, ayun oh. May ano, mga bumbilya. Ha? Ayan, bundok na bundok talaga yung ano, gilid ah. Ayan. Ah, mukhang malapit na. Ayan, kasi medyo napatag na ng konti eh. Okay.
Ayan. Dala ka ba ng damit mo?
Hindi.
Pampalit? Wala ka pampalit?
<clears throat> Nasakyan.
Oh, ayun. Mamaya. Kasi malamang. Pawis. Grabe. Sa exercise din kasi. Oh. Ano ka ngayon? <laughs> Alright. Aroy. Medyo ano na, siguro kalahati naman na siguro kami. Ito, banayad na lang to. Uy, ano? Okay pa ka pa? Pula-pula na oh. Hindi ko alam may signal dito. Wala rin. Wala rin pala signal. Haba na, 7 minutes na. 900 step. Grabe. Ayan, may mga nakapangalan pa. Si Engineer Jefferson Kabang. Kala ko si Kabang. <laughs> Jefferson Kadang pala. <laughs> Kala ko si ano eh. Ayan, William Jefferson Kadang. Okay. Ayan, meron pa rito. Ayan. Ano kaya to? Mga nag-donate? Gumawa. Ayan, dami nila. Integrated. Ano ba yan?
Hindi ko nakuha yung number nila.
Ayan. Number na.
Doon.
Para sa
Baba. Pasundo po.
Papas, hindi mo na kayang bumaba mamaya. Buhatin na lang kita. Baba, ang dami pala. Dami mo nakapangalan. Hanggang doon na. Parang ano na to, Walk of Fame. Nasa Walk of Fame tayo, guys. Ayan. Alright, medyo dito banayad na. Yung sa umpisa lang medyo matarik pala. Ayan. Pero yung mga bike yata, pinapaakyat yata nila eh. Hanggang dito sa taas, pag mga bike. Sasakyan lang, pag nakasasakyan, ayaw nila. Ano ba yun?
Grabe. 9 minutes na. Wow.
Sabi 15.
Ha?
15.
15 minutes hanggang doon?
Oo.
Oh. Grabe pala. Eh, pag pupunta pala kayo rito at gusto nyo dumaan dito sa 900 step, kailangan may ano ka, tawag doon. Kailangan may ensayo ka maglakad. <laughs> Yung kasama ko walang ensayo. Ayan o. Napa-candy na yan. Hinihingal na nga, nag-candy pa. Ano? Ano? Alright, oh, halika.
Kalang. Dali lang, ang bilis ng tibok ng puso ko.
Okay, sige. Halika. Yan, bundok na bundok kami dalawa lang rito. Tara. Let's go. <laughs> Eh, wala pa. Wala pang ako nakikita na ano. 900 step. Eh, kasi siguro kahit doon tayo dumaan, no? Kasi kung doon kaya tayo dumaan sa kalsada. Malayo. Tingin ko malayo eh. Paikot eh. O, ayan na, may ano na.
Upuan.
May nakita na akong kubo.
Upuan.
Oo. Ayan. Baka siya na yan.
Hindi pa, baka kalahati pa lang.
Ha?
Baka kalahati pa lang.
Kalahati pa lang. 11 minutes. Oh. Grabe. 47. Oh, ayan na nga. Ayun oh. May nakita na akong bahay eh.
Yes. Lord. Nakita na ako ng pag-asa, Lord. Lord. Oh my God. Ah.
<laughs>
Ah. Pwede mo po.
Ha? Konti na lang han.
Saglit lang.
O, tatagalan ka ba dyan pag umupo ka pa?
Oh. Saglit lang. Ay, salamat, Lord. Wait lang.
<laughs>
Oh, ano, tanawin mo muna yun, oh.
Wala akong makikita dyan.
Kalsada.
Ayan, nandito na. Pahinga raw muna siya ng konti.
Sige, sunod ako.
Ha?
Sunod ako.
Mamaya, bumagsak ka pa dyan eh. Ito, Nagoya University, Japan. Japan.
Yun na, bahay na. Kita na natin yung ano. May bahay na. Ayan. Tatamarin kang pag natuyuan ka ng ano, pawis.
Ayan, umaraw na para may makita harap.
Ang mga usok eh. Alright. Dami pala rito mga nakapangalan eh.
Grabe. 900. Baka kasama yung ganyan, oh, ganyan.
<laughs> Ah, oo.
Yung sa flat?
Kasama yan.
Ha? Hindi yung steps?
Kasama yan. Oo.
Hindi yung paakyat?
Wow. Ayan Noah's Ark.
Whew.
Whew. Grabe. Ayan. Dito na kami guys. Dito na kami sa tuktok at may signal na rin na cellphone.
Ay.
Ayan, sa wakas. Okay.
Thank you, Lord. Paakyat din.
Ay, ayan na. Sasakay na kami sa barko. <laughs> Ay, kaya lang wala kami makita sa baba. Kasi, ano, andito pala yung parkingan ng bike. Ayan. Dito. Pag sa kalsada ka, dumaan, dito ka sa kabila. Ayan. Ayan na. Ha? Picture mo ako, sige. 15 minutes ka, 14 ano eh. 14 minutes yung video ko. Sige.
One.
2, 3. Ayan. Doon tayo sa taas, lika.
May hagdanan pa.
<laughs> Tapusin natin yung ano, kasama siguro sa 400 sa ano to. Kasama siguro.
Wish ka ba pag-akyat?
Ha?
Wish ka ba?
Ah, dito na ako magwi-wish. <laughs> Ayan. Okay. Yung itsura pala niya. Ayan. Okay. Kita niyo na itsura guys. Ah. Ayan. Kaming dalawa lang.
Wala kasi nag-uwian na sila.
Wala ta. Oo. Hapon, pag hapon na pala, wala na palang ano. Wala na palang tao. Ayan. Kami na lang. Ayan. Alright. Kaya lang, walang makita kasi ano, mausok yung baba. Ayan.
Han, harap.
Okay. Ayun, doon tayo galing, oh, kabila na yun. Oh. Ayun pala, may kalsada nga pala, sabi nung ano, pababa din.
Saan?
Ayan. Wala, mausok guys. Ayun, oh. Wala makita. Banayad lang maaninag yung ano. Okay. Ayan. Oh, successful. Oo. May daan. Kaya lang di natin ano eh.